Natakot sa akin mga champion nyo! Wow. Di ba tumanggi ako sa'yo ng maayos? Di ba? Di ba? O ba't di mo maamin? Alangan naman sabihin ko pa sa'yo na may postpartum pa si Mrs. Di pa talaga maganda lagay namin. Di ba? O kahit sabihin ko pa sa'yo, baliwala rin, di ba? Tas sa'yo, yung tumanggi ng maayos, natakot pala. Abay gago! Nasobraan kayo kaka real motherfucking MC! Nalimutan nyo na maging tunay na tao! Di ako patok, di ako malakas, walang stilong tumatak. Di ganun ka-teknikal, di ganun ka nakakatawa, pero salamat pa rin sa palakpak. Responsibilidad sa liga, responsibilidad sa pamilya. Tumatanggi lang ako kay Enigma pag may mabigat na problema nung pandemya. Heavyweights, takot na magpakita. Ako, swab test from Cebu to Manila. Inisip ko ba? Inisip ko ba yung kaligtasan at kalusugan ko? Hindi na. Yung TF ko, worth it ba para pumunta? Hindi pa. Pero nang nagbunga na, kala nyo talaga, sumamba lang ako sa gera. Ibahin nyo ako sa mga champion nyo, punyeta, na kailangan pa ng malaki na kwarta para lang ulit magpakita. Kaya mahiya-hiya ka naman kung ididis mo lang yan ngayon. Sige lamang na kayo sa akin sa utakan, pero di nyo matatawaran ang puso ng kampiyon. Hindi ako takot marinig sa isang loser na kagaya mo ang mga kahinaan ko na matagal ko nang tanggap. Basta sa mga hain ko walang nag-aambag at di ako mapagpanggap. Isang beses sa isang taon lang kung makaganap. Nung isa buhay lang naging babad. Bisaya nga bisag di magkadimao ang gusto isulti sa Tagalog, pero mintigihapon mo palang. Ngayon, Mr. Character Assassinator, sagutin mo ko dito sa harap. Di pa napakatagal mo na sa gantong laro ni minsan hindi ka nag-stop. Napakalayo ng ating experience gap. Wordplay, multi, gestures, delivery, may nilamang ka ba, Kap? Nasa 27 battle mo sa flip top, ang mag-breakdown lang ng estilo, ang pinaka-improvement ng iyong rap, ano? Bagay na kahit si Hip Hop Heads TV nagagawa. Pag naka-zone na sa round 3, kala nyo talaga nagwawala. Pero pag na-point out yung weakness, pansinin nyo yung mukha. 3GS ka nga, lakas mga sar, pero pag nagantihan kung umiyak ang lala. May mga achievements din ako, pero walang panama yun ikukumpara sa kanya. Pero hinahamon niya pa rin ako kasi deep inside hindi ka talaga masaya. Kaya anong kontento, imbento, wag mo nga ako gawing tanga. Nagpaparamdam ka sa lahat ng kampiyon kasi gusto mo rin maramdaman kanila. Hindi ramdam yung akin.
Alam ko yun, gago. Ang masakit sa'yo hindi rin. Kahit nag-champion ka, saksi ang mga tao. Kaya sige, galingan mo lang sa pag-iimbento. Pamukha mo gaano to kawak at huwag kang pumalpak sa napili mong attack. Please, bigyan mo ako ng katotohanan na hindi ko patanggap. Puro failed lines. Until round 3, mag-i-stick ka ba doon? Alam mo ba, sinadya kong maliin. Maliin lahat ng yon para may mga mai-punchlines ka ngayon. Oh, pansin nyo na ba? Matapos yung round 1 ko, nawalan siya ng kalma. Dinadamihan na yung rebat kahit hindi na maganda. Yung delivery niyang dalang-dala, unti-unting pasigaw na. Pasigaw na! Madali ka lang basagin, tanga. Kung umubra ka sa mga kalaban mong magaling lang magsulat, ibahin mo ako na magaling magbasa. Let's go! Let's go! Kasi alam na alam ko kung bakit siya ganito. Dating matabang binuli, ngayon gumaganti to. Alam nyo na kung saan to galing. Dat alam nyo kung ba't to nabuo. Ikaw ay bunga ng marahas na komunidad ng Tondo. Ikaw yung matabang umiiyak pag inarbor yung hindi mo pa nakakagat na pork chop. Ikaw yung matabang sinasapak lang ng payatot dun sa com shop. Tinawanan ng childhood crush nung pinakita yung ethics niyang sinliit lang ng Tampax. At higit sa lahat, hindi ikaw ang kumakain sa mga pabaon ni mama sa Mickey Mouse mo na lunchbox. Pwede mong i-deny na wala kang lunchbox. Pero ang katotohanan, makikita yan sa face na ikaw yung matabang may mga colorful pencil sa pencil case, ano. Pero may nakilala na siyang mga rappers, eh, siya na ang bully. Natutunan niya ang ways. Sumumpang maging villain one of these days at umabot siya sa flip-top kung saan ito ang pinaka-effective na place, pistol here. Love ka ng mama mo? Masarap magluto ang mama mo? Pero alam kong may hinanakit ka rin na sa tuwing sinasandok mo ang pang-apat mo na plato ng kanin ng sama niya makatingin. Siguro ngayon okay na, pero dati mahirap din sila. Mahal ka ng mama mo, pero mas mahal yung bigas, matuto ka naman daw magtira. Love ka ng mama mo, pero di mo love mama mo, pare. Nakita mo ba siyang maglaba dati? Na grabe kumakabras siya, napakaitim na kwelyo ng iyong uniforme. Artista na daw to eh. Eh parang rape lang, pilit pagkakapasok. Eh di marami ka ng pera ngayon. Bili ka bagong batok.
Eh ano naman kung may skincare si Goryo? Masama na pala na ang balat alagaan. Pinagtawanan mo pa ng harap-harapan. Eh ang mga tigyawat mo nga sa likod, hindi mo maagapan. Alam naman natin pag may mga tigyawat sa likod, napakarami niyang toxins, napakarumi ng katawan. Iba't umaas pang malinis ang hayop na yan. Inasar mo pang mabahaw si Marshall, ikaw rin naman. Napakayabang nito ni Gago, porkit ang daming gigs na bago. Tinitimbang ka muna bago ilagay sa kargo ng eroplano. Nalalaman ng Pilipinas pag sa ibang lugar to dumadayo. Nadedetect ng Richter scale pag may lakad to si Carlo. Kaya bad trip sa'yo si Cardo. May napansin nga ako na scene. Nung tinutok na sa gang nyo, magkahati kayo ni Crazy Mix sa buong screen. Tabang Quiapo! Tabang Quiapo! Tabang Quiapo! Tabang Quiapo! Yung katabaan mo, Litaw Chong. Nung narinig ko nga yung Baby Giant, akala ko ikaw yun. Pero mayaman na to ngayon. From kangkong to kampiyon. Kaya feeling lodi na. Kaso mas naging corny pa. At naging shit yung lohika. Feeling boss si Baby Josh, naging Josh Mojica. Ano? Punong-puno ng insecurities. Pinagyabang niya pa kay Akata na hindi raw siya magbibigti. Kasi nasa kanya na lahat habang si Nico humihikbi. Kontento ka sa buhay, tas yung ethics mo, ganito lang kaikli. Kung kontento ka sa buhay, pues yung misis mo hindi. Oh, kalma. Hindi ko dinadamay misis mo. Kalma ka lang, pre. Naaawa nga ako eh. Niloloko mo kasi. Sinasabihan mo, wala, di pa yan matigas. Wala, di pa yan matigas. Putang ina, huwag mo nang isipin na importante may pambili tayong bigas. Ano, punong-puno ng insecurities. Kaya kinondisyon niya na sa liga na to, di daw sikat ang mga gwapo. Abra, Apex, Smugglaz, Nikki, Zaito, gago! Wala nang creativity bitaw mo, tol. Lahat bunga na lang ng inggit. Nakikita mo anong meron sa amin pag nagmamasid. Nakikita mo naman anong wala sa'yo pag nakapikit. Kaya tama. Yeah. Inggit!
Kaya tamang lait na lang ng mga bagay na wala sa kanya para makahigit. Kahit sa loob-loob niya, gusto niyang mapasa kanya lahat ng anggulo kong binanggit. Kasi, nalilimos ka na lang ng atensyon. At yun ang katotohanan na hubo. Pinapapangit yung magandang imahe. Baka sakaling may mauto. Kaya madalas kang tumingin sa mga tropa sa likod pag may magandang linyang nabuo. Kaya madalas kang gumaganto pag nadadala ka ng bugso. Kahit putang ina mo, mukha ka ng spoiled na bunso. Ha ha ha. Ganito si J-Blaque pagkalmado lang. Astig talaga. Kaya pala din niyo ito mabasag-basag. Plastic pala. Hey! Isa lang daw yung decent ko na performance. Sabi nito. Huwag ka mag-alala. Dalawa na pagtapos nito. Round 3 na! Ihanda na ang heart. Kasi papunta na tayo sa exciting part. Paano nga ba gawin ang estilo ni Pistolero? Line marking, crowd manipulation, stating the obvious, exaggeration, at angles na alam niyang mag-a-agree ang majority ng crowd. Witty jokes at rebuttals niyang nakaka-proud equals pistol here. Pumutok pangalan mo kay Emar. Renown mo yung complex wording. Si Batas, Zenlok Goryo, pinagmukha mo na bonjing. Ha! Galit na galit sa complicated elements. Pwes, wala kaming pake sa yung sentiments. Hindi kami ang mag-a-adjust para mag-gets mo aming reference. Kasi 85% sa mga yan, kilala kung sino si Madara. Tama? See the difference? At yung ibang 5% nangingirot na ligaments. Malungkot naman childhood ng other 5% at yung natitirang 5%, malamang sa bag may Efficascent. Di ba? Kaya galit sa anime ni Goryo. Kasi di niya gets. Yung mga kagrupo niyang nagko-cosplay at nag-anime reference sa trabaho ka kasi si nanay. Pinag-iigib ng walang hinto. At pag sumilip ka sa TV ng kapitbahay, pinagsasarhan ka ng pinto. Di ko sinasabing mali ang tumulong sa magulang. Gusto ko lang na matutunan mo na kung hindi mo na-enjoy ang pagkabata, irresponsable mga magulang mo. Childhood ni Akata, kinumpara niya sa sarili niya. Eh wala naman kayong pinagkaiba, pareho lang kayong tanga. Iniwan siya ng nanay niya kasi trabaho ang inuna. Habang ikaw di mo na-enjoy yung pagkabata kasi pinagtrabaho ka na muna. Kaya ibahin mo kami sa'yo. Ikaw yung dapat na makonscious. Nagbe-breakdown ng estilo, hindi no? Tawag dyan, hocus-pocus. Alam na agad ng mga tao kung saan anggulo siya nakafocus at anong naiambag mo na bago. Wala no, nagde-define ka lang kasi ng obvious.
Malamang yung anggulo niya, hayag na internet available. At kung ano lang yung mas naaalala ng tao, kaya mas lalong relatable. Kaya galit ka sa mga komplikado kasi nabanggit ka ng champion, 666, 999, range, ganyan ka ka-predictable! Oh! Lumalayo na ba ako, mga pare? O kailangan ko pa talagang gawin yung ginagawa niya para magets ng marami? Game? Sige, 3GS, pinaka-accessible na anggulo. Pero disclaimer lang, lahat ng sasabihin ko, hindi to totoo. Sir, pagtapos ng laban na to, ano kasunod? Shernan versus Sak Maestro. Siyempre, off-cam, tatawagin muna ni Sir yung mga hurado. Pansinin niyo mga gago, kasi hindi pa to nagmimintis. Lahat ng hurado na tinawag, biglang may tatabi dyan na 3GS. Pag oras na ni Sak Maestro, pasimpleng bubulong yan ng hindi naman rekta. Parang nagamit na yun ah. Wala. Hindi totoo, hindi totoo. Parang nagamit na yun ah. Ah, basta ganun yung buod. Hanggang sa madistract yung mga judges at hindi na marinig yung linyang kasunod. Mga maliliit na bagay na pwedeng makaapekto sa napaka-importanteng laro. Mga bagay na hindi ka pwedeng magkamali kasi magiging isa yang makasaysayang tagpo. Tapos sisirain lang nitong mga selfish na bobo. At yan ang sagot sa tanong ni Apex na si Enigma, paano nyo naloko? Ano? At speaking of Apex, Pex, isa kang malaking hangal. Lumaki sa streets ng Valenzuela tapos iyakin pag may sugal. Nang dahil lang sa sugal, yung kredibilidad ng liga nagawa mong itaya. Nung nag-flop pagiging seaman, eto nagbigay sa'yo ng pamingwit at bangka. Sa 3GS ka galit, kaya Enigma ka magwawala. Sisirain mo yung liga na dahilan kung ba't hindi ka na namamakla. Ano, idol? Battle tayo minsan. Panigurado. Ano, idol? Battle tayo minsan. Panigurado, walang susugal sa akin nun. At wala akong mga tropang ganto na magkokontrol ng sitwasyon. Kung saan at kailan, ikaw na bahala magdesisyon. Di ba champion ka sa lahat ng liga? <laughs> Hindi lang ikaw ang ganon.
Ayos pa ba? Next angle. Next angle, game! Pagsusulatan ng 3GS. Hindi naman yan totoo. Kasi wala pang panalo si Lil Weng, ay sus. Bakit mo nga naman susulatan yung kagrupo mong hindi kayang magbigay ng views? M-Site, Shernan, Lipcram, K-Ram, Pistol, Acer. Oh, kalma ka lang. Gusto ko lang na sabihin na pag pumupunta akong Manila, sila talaga yung mababait at namamansin sa amin. Hindi suplado tulad ng Uprising. Kaya kupal ka, bro! Pabayaan mo silang maging maarte. Kasi depende na yan sa tatanggap. Pabayaan mo sila na dumiskarte kung anong gagamitin nilang sangkap. Sa kultura dapat balanse. At lahat tayo dito may ambag. At isa ka sa responsable kung ba't namamatay creativity sa battle rap. Kaya ka nananalo, kaya ka magaling sa crowd control, kasi naloloko mo mga tao. Kaya ka palaging nananalo kasi binobobo mo mga hurado. Wala kang pinagkaiba sa mga politikong abusado dahil kung matalino kayo, hindi niya kayo kontrolado. Kaya mot, mot, ha? Yung kinatatakutan mo na baboy, tapos ko nang i-marinate. Pare, wait, sa next battle ha, wag na puro hate. Alam ko lang naman bakit sa may mga sariling estilo galit ka, mate. Kasi ang tagal mo na dito, wala ka man lang na-establish na sarili na estilo na ikaw mismo nag-originate. Kaya para man lang sa mga matalinong nakagets, mission cleared. Nag-backfire estilo mo, tol. Pew, pew, pistol here.